Marami pang damo, late lang silang nag ano, late lang silang naglinis kasi uh, karamihan kasi sa kanila medyo malalayong lugar na nanggalingan na pumunta dito. Tinan mo, kaano lang, kalilinis lang po nila. Oh. Hindi pa masyadong malinis pero may nakita tayo dito na uh, sapatos. O, papasok po tayo dito. O, dito oh. Medyo medyo maluwang-luwang to. Papasok tayo.
Kasi si nanang na.
O, sapatos ito na Adidas, kumbaga. Ang ganda na. Tingnan natin. Sir, pwedeng magtanong, kaano nyo siya? Lola, mga ilang taon na itong nagawa tong nicho na to?
Ay, nitigan? Hindi ka, buhay dik.
May ten years na? nine years, kinan? Wala pa. Ay, meron ng nine years. So, sarili nyo ba sa ginawa or meron kayong designer na gumawa? Ah, may, may sariling gumawa. So, libre yun sa ano, sir? Sa inyo lang yung materyales. Di ba, sir? Okay, thank you very much. Sir, pangalan po niyo? Ah, vlog po ito para ipakita natin sa buong mundo ng Kalinga. Meron tayong ganito nakakaibang nicho. Ano, sir? Thank you very much. At nakita natin ang mga sundalo at mga kapulisan ay nagkalat po dito. Oh. Oh, ang dami po nila. Kahit saan, ano ka, makikita mo sila. Oh. Lahat ata ng nicho ay ng uh, cemetery, pinuntahan po ng mga uh, ano natin, kapulisan natin at kasundaluhan para bantayan bantayan ang mga taong dadalaw sa kanilang mahal sa buhay. So papasok po tayo dito. Oh, meron pa akong, ay, meron akong nakita dito na ano yan? Pero walang nagmamay-ari, so wala tayong pagtatanungan. So ganito na lang. Kabayo. Ano, dapat may tao siya dito para magtanungan tayo kung ilang years na yun, o babae ba o lalaki yung nakalagay dyan. Pasok lang tayo dito. Ay, hello sir. Dadaan lang ako dito ah. Sir, thank you very much. But, but ninety-eight, ano yan, nineteen ninety-eight kaya yung ganun ang gawa nila na ganito. Ah, meron din silang dito simbahan. Siguro to, ano to, ah, Makadiyos. <laughs> Ano, siguro Makadiyos yung may may-ari dito. Ay, hello ma'am, good morning. Ma'am, kaano niyo to? Ay, ayaw. Kaano niyo to? Wala. Kapitbahay lang. Oo, oh, kapitbahay lang. O, tinan mo, makapitbahay nila silang dumalaw dito sa nicho na ano, uh, maliit na simbahan. Siguro, ano to, ah, uh, Makadiyos ang nagmamay-ari. Ay, may gitara pa ba dito sa kabila?
Hindi pa masyadong napintahan. Ayun o. One dyan, ito tayo sa